You know, magandang araw! Pinuntahan pala natin ang sikat na sikat na Spice International Restaurant. Nandito pala tayo ngayon sa tapat ng Subic Executive Village, sa Mangan Baka, Subic, Zambales. Western Filipino food pala ang mga sinaserve nila rito. Pagpasok ko nga dyan, kumaway at nag-flying kiss kagad si Ma'am Emmy at ang kanyang mga staff. From birthday, debut, wedding nga pala, lahat kinikater nila rito. Kaya kung nagbabalak ka mag-event dyan, nako, mag-inquire ka na sa kanila. Kaya habang naghihintay tayo sa order natin baby back ribs, tinignan ko muna yung mga menu nila. Pinasilip nila sa akin kung ano yung handa nila sa buffet. Grabe, ang sasarap niyan! Bukas nga pala sila from 10 a.m. hanggang 10 p.m. ng gabi. Yung baby back ribs nga ang in-order ko dyan at sinamahan ko na rin ng beef fajitas. At syempre sa dessert naman, nag-order tayo ng halo-halo. Kaya nga pinatikim nila sa atin yung pasta nila. Grabe, ito naman yung beef fajitas. At meron din silang chicken yan. Grabe, talaga nakakagutom nung nilabas na yung baby back ribs. Talagang mapapa-baby baby o ka dyan. Alam mo naman tayo, basta pagkain. Fight, fight, fight! Kaya automatic, busog na naman ang ating tiyan. Kaya nga hindi na natin pinatagal, sinubukan na natin tong beef fajitas. Ang style nito, parang shawarma lang ito. Pagsasamahin mo lang yung beef at yung mga rekado niya. Kaya ano pang hinihintay natin? Imekos-mekos na yan, insan! Andyan pa nga si Ma'am Jasmine, kumakaway. Tatlo nga pala sila nagmamayari niyan, si Ma'am Jasmine, si Ma'am Emmy, at si Ma'am Luz. Sila ang masisipag at magandang owner niyan. Kaya tara, panoorin niyo na naman ako kung paano kumain! Grabe, sobrang sarap niyan. Yung lasa nito, alam mo na, lasa ng Indian food. Ang nakakatawa dito, ang lalaki ng cut ng beef, kaya talagang lasang-lasa mo kada kagat mo. Kasama na rin yung twist ng anghang at saka ng tamis. Kaya habang in-edit ko na naman tong video na to, nagugutom na naman ako. Ano ba yan? First time ko ma-experience ng ganitong restaurant dito sa bayan ng Subic. Kaya malamang sa alamang, babalik-balikan natin ang restaurant na ito. At syempre, alam mo na, hindi natin papalagpasin ang sarap ng baby back ribs. Yung serving na yan, halos pang dalawang katao rin para sa akin. Ang laki kasi ng serving ng meat. Maliban doon, may kanin, may salad, at syempre may gulay din. Kaya pag ito ang in-order mo, grabe, heavy dinner o heavy lunch ang mangyayari sa'yo. Sulit at panalo ang baby back ribs na to. Grabe yung lambot. Talagang humihiwalay yung buto sa laman. Talagang tama yung pagkakaluto. Yung lambot ng karne at yung pagkakameralize ng pagkakaluto. Grabe, panalo talaga. Talagang niluto ito na may kasamang pagmamahal. Hindi ko nga namamalayan, paubos na naman yung kinakain ko. Salamat po pala sa Spice International Restaurant dahil nalibre ang ating dinner. At syempre, sinamahan na rin nila ng dessert. Kung halo-halo na espesyal ang pag-uusapan, grabe. Panalong-panalo ang halo-halo na to. Take note ha, halos pang tatlo katao ang pwedeng kumain yan. Tignan mo nga naman oh, kung gaano kalaki. Talagang lasang-lasang halo-halo ng Pilipino ang style na to. Yung espesyal, syempre may ice cream. Kaya bago ko ubusin tong halo-halo na to, pakinggan natin si Ma'am Jasmine, iniimbitahan niya tayo.
Jasmine Carter, one of the owner of the Spice International. Please come down and try our new restaurant here in Subic. We are just located here at Mangahan, next to Zameco office, right across the Executive Village. Well, I hope to see you all. Day and night, we're open from 10 o'clock in the morning. Try our breakfast until 10 o'clock in the evening. Well, hope to see you all. Bye!
Kaya kung ito ang mga trip mong pagkain, puntahan mo na ang Spice International Restaurant. Again, matatagpuan sila sa National Road, Mangabaka, Subic, Zambales. At pwede kang mag-message o mag-inquire sa Facebook account nila.
Kaya't kung
Nagutom at naglaway ka na naman sa video na to, please like, follow, and share mo na rin. Bye-bye!